Sino lang daw ho ang tatawagin nating Father? Eh ano ba tawag niyo sa pare? Hindi ba kaya kayo antikristo niyan, mga kababayan? Eh sabi ni Kristo, huwag mong tatawagin ama sino man tao sa lupa, tapos katawag-tawag mo sa pari mo, "Good morning, Father." Lalo na kung
Bawal daw tawagin na father, no, mga kaparian. Ano pong madalas na talata po na ginagamit ng mga kapatid nating anti-Katoliko? Ginagamit po nila itong Matthew 23 verse 9. Sinasabi dito, "And call no man your father." Ang dating po ng talata para sa kanila ay parang ipinagbabawal na itawag ang ama o father sa ating kapwa. Kabilang na dito ang mga kaparian. Tama kaya ito? Yan ay kung unawang anti-Katoliko, na kapag nakita po nila word for word ay doon na ibinabatay po ang kanilang pag-unawa. Lalabas na kung tama po ang kanilang pag-unawa, masama pala na tawaging ama ang iyong ama sa bahay. Diba? Naku po, mataas pa naman pong respeto ko sa aking ama, kaya tatay po ang tawag ko sa kanya. Paano na lang kaya kung sa pangalan niya tawagin? Ano po sa tingin niyo ang isasagot ng tatay mo kapag sa pangalan niya mismo tawagin siya? Malamang hindi po 5 piso ang ibibigay niya sa inyo, kundi 5 suntok ang matatanggap mo. Diba? Bakit natin po nasabi na mali po ang pag-unawa ng mga kapatid nating anti-Katoliko sa ginagamit po na talata? Dahil na rin po ang Biblia, kapag ito po inuunawa, hindi dapat literal. Dahil kung literal po, kagaya po ng sinasabi dito sa Mark chapter 9 verse 43, kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Kung literal nga ang pagkakaunawa ng mga kapatid nating anti-Katoliko sa Biblia, bakit hindi sila nagsisiputol ng kanilang mga kamay? Di ba? Wala nga akong nakitang sulpot na tumatawag na father sa kanilang ama dahil po sa literal na pag-unawa nila sa Matthew 23 verse 9, pero wala po akong nakita sa kanila na nagputol po ng kanilang kamay upang maiwasan ang pagkakasala. Naku po, mas nakakatakot po yan.
Oo nga, no?
Now, ano po ba talaga ang ibig sabihin ng Matthew 23 verse 9? Kung basahin lang po natin ang buo, ay hindi lang father ang binanggit dito. Kasama na po dito ang teacher at leader na ipinagbabawal na tawagin. Dahil ito po ay nagpapakita ng katangian ng Diyos na nag-iisang makapangyarihang Ama, Guro at Pinuno. At sa kontekstong ito, wala naman po tayong pari sa simbahan na nagki-claim na siya ang nag-iisang Father sa langit. Tanging ang mga kapatid po nating anti-Katoliko lamang ang mahilig po gumawa ng kwento upang makapag-akay ng miyembro, di ba? Now, ano pong isa sa mga patunay natin na mali po ang kanilang pagkaunawa? Kung basahin man po natin ang buong Biblia, may mga nakatala rin po dito na gumagamit ng pantawag na father sa isang tao. At ang binabanggit po sa Biblia na taong nagsabi nito ay tao rin ng Diyos mismo.
Katulad po nito, kahit na iliteral mo ang pag-unawa nito ay klaro po ang kahulugan. Acts 7 verse 1 to 2, sinasabi po dito ni Stephen, "Brothers and fathers, listen to me. The God of glory appeared to our father Abraham." Dito na lang po tayo mag-focus. Tinawag pala ni Esteban na father si Abraham. Now, si Esteban lang ba sa Biblia ang dapat tumawag na father sa kay Abraham? Hindi rin. Dahil sabi nga po ng Diyos, si Abraham ang magiging ama ng lahat ng bansa. Father of all nations. You see? At ito pa, hindi lang po si Abraham, kahit na po si David ay tinawag ring father. Sinasabi nga po dito, Mark chapter 11 verse 10, "Blessed is the coming kingdom of our father." Di ba? Kung nabubuhay lang po siguro yung mga kapatid nating anti-Katoliko nung panahong yon na binabanggit ng mayakda ang salitang father bilang katawagan sa kanilang mga kanunuan, eh malamang tututulan din nila ito. Di ba? Kung susundin mo lang talaga ang pag-iisip ng mga kapatid nating anti-Katoliko, malilito ka talaga sa kung ano ang pinupunto ng mga sinasabi sa Biblia. Ngunit dahil ikaw ay nagsusuri at hindi tagapakinig lamang ng mga itinuturo ng mga pastor o ministro, malalaman mo talaga ang tamang sagot, hindi lang sa puro kuro-kuro. So ayan po mga ka-curious, sana po ay nakapagbigay ito ng kasagutan sa mga katanungan kung isang kasalanan ba na tawaging father ang mga kaparian ng ating simbahan. At ito na po ang sagot. Sana po ay nakatulong ito sa inyo at kung nakatulong man po ay ibahagi ninyo sa mga kakilala po ninyo. Please like and share. Tulungan nyo rin po akong lumago ang ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. At sa ulitin, sinasabi po natin dito, maging isang matatag na Katoliko sa salita at sa gawa. At maaari nyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Good day, everyone. Please support the page of Mr. Curious dahil marami kayong matutuhan. Okay, God bless.
Hello, Father Lester Villa, Parish Priest ng Concepcion Iloilo, promoting Mr. Curious. See you.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.